Ang Phantom Troupe ay palaging itinuturing na isa sa pinakamapanlinlang at mapanganib na grupo sa Hunter x Hunter. Pero ngayong arc, nahaharap sila sa isang problema na maaaring magbago ng kanilang kapalaran. Ano nga ba ang mangyayari? Tara, alamin natin. Ang Phantom Troupe ay kilala bilang isang grupo na hindi lang basta-basta natatalo. Pero mula nang magsimula ang Succession War, tila unti-unting nagiging delikado nga ang kanilang sitwasyon. Ang tanong, kaya ba nilang lampasan ang hamon ng bagong arc na ito? Simula nang mabuhay muli si Hisoka ay isa-isa niyang tinatarget ang mga miyembro ng troupe. Bilang bahagi ng kanyang paghihiganti, ang kanyang brutal na estilo ay nagbibigay ng matinding dagok sa grupo. Sino kaya ang susunod niyang tatanggalin? Ngunit hindi lang si Hisoka ang problema. Nariyan din si Morena Prudo at ang Hali family na unti-unting nagpapalakas gamit ang kanilang Contagion Nen ability. Ang tanong, paano haharapin ng Phantom Troupe ang lumalaking banta mula sa grupo nga ni Morena? Sa loob mismo ng Phantom Troupe, tila lumalabas na rin ang tensyon. Habang nagiging mas delikado ang sitwasyon sa Black Whale, eh nagkakaroon ng alitan at pagdududa sa pagitan ng mga miyembro nito. Maaari kaya itong maging sanhi ng kanilang pagbagsak? Si Chrollo bilang leader ay kailangan gumawa ng matalinong mga hakbang upang protektahan ang kanyang grupo. Pero nga sa dami ng kaaway at problema, sapat ba ang kanyang diskarte para mapanatiling buo ang Phantom Troupe? Ang Black Whale ay hindi lamang isang simpleng barko, alam natin yan. Isa itong arena ng digmaan kung saan lahat ng grupo, mula sa mafia, prinsipe, ay naglalaban-laban silang lahat. Ang ganitong sitwasyon, paano makakahanap ng kalamangan ang Phantom Troupe? Kung sakali man nga bumagsak na ang troupe, anong magiging epekto nito sa kwento? Ang pagkawala nga nila ay hindi lang isang malaking twist. Maaari itong magbigay din ng mas malaking kwento, lalo na nga sa mga plano ni Morena at Hisoka. Pero hindi pa tapos ang laban. Ang Phantom Troupe ay kilalang may kakayahang makabawi kahit sa pinakamahirap nga ang sitwasyon. Ang tanong na lang, eh may pag-asa pa ba silang makabangon at patunayan na sila pa rin ang pinakamalakas na grupo sa Hunter x Hunter? Ang Phantom Troupe ay nasa gitna ngayon ng pinakamalaking pagsubok ng kanilang kasaysayan. Sa gitna ng mga kaaway at kaguluhan, ang kanilang kinabukasan ay nakasalalay sa kanilang pagkakaisa nga at diskarte. Ang tanong, hanggang saan kaya sila kayang dalhin ng kanilang lakas nga tsaka talino? I-share ang inyong mga opinion sa comment section at huwag kakalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang Hunter x Hunter content. Salamat sa panonood!